Idol Robin, pangutan-on ta ka. Unsaon man paghigugma sa usa ka babae na dili ka pasakitan? Lo, amo na imong rason, lo. Tagay ko gamay og respeto. Tubagon ko na ang imuhang pangutana. Ang ikatambag ko lang, lo, ay ng babaeng minus sa tuag paglantaw. O na'y pinakadakong sayop kong imo ng dawaton. Kuha na na'y paghigugma si mo, nag-isip si mo, buhi ka pa ba? Pura kag sinina, nadugay nimo gamit na aksyon nagdaan. Kusa mo na lang ipanghatag sa lain. Ang rason na na, daan na mo guna. Kay di na nako na gusto. Lo, kung ako ang masunod, ang babaeng wa na ko yun sa tuwa at way nakagusto sa tuwa, biyaan ta na. Kay nga no? Kay di lang sila ang babaeng sa kalibutan. Subaya at paminaw sa kalibutan. Pagkadaghang babae sa kalibutan. Ang giingon ko lang, huwato na to ang taong may moabot sa tuwa.